Hello everyone! For today's video guys, nandito tayo sa Lucky Plaza. So ito yung tambayan ng ating mga kababayan for shopping, for souvenirs. Ayan. So nandito tayo sa fourth floor. So ang daming bilihin dito guys. Kulang na lang yung pera. So lahat dito kompleto na. Ay nako, amuyin mo na lang yung bango ng pandesal dyan. So mag-akyat tayo sa 6th floor. Doon daw may ukay-ukay doon. Daming ukay-ukay. Oo, saan kayo dyan? Akala nyo, mamahalin yung mga damit namin. Sa Yuki-Yuki lang naman yan. Yuki-Yuki from Yuki-Yuki. Yung damit ko pang ano yan guys. Lahat yan binigay. Hindi ako nag-yuki-yuki. Binibigay yan. Naghagdan ako kaya hinihingal ako. So ito yung Lucky Plaza. Dito na tayo sa 6th floor. Pahinga muna. Hinihingal. So dito sa 6th floor may maraming kainan dito. So tingnan nyo guys. So ayan guys, gusto nyo yung tauho? Ayan. Pili lang kayo dito guys. Mag-ikop kayo ng sabaw. So ayan, one of my favorite food. So, welcome to Yuki Yuki. Huwag mag-ukay-ukay. Yuki Yuki na lang. Para susi. So, nandyan siya sa loob. Sabi ko, ikaw na lang dyan. Kasi ayaw ko magano ng mga singot ng mga amoy. So, ayaw ko nang pumasok. Wala naman akong budget mag-yuki-yuki. So, dito na lang ako sa labas. So, sa mga hindi pa nakakaalam, kung gusto nyo ng pasalubong na murang chocolate, dito tayo sa Value East.
Value Dollar. So ayan, mumurahing chocolate, pambalik balik bayan box, pasalubong, toiletries, ayan, dyan ka sa Value Dollar. So dito, hindi pa ako nakakain dito. Oh, may ice kacang pala dito. Sabi namin kung saan kami makakain ng ice kacang. Dito lang naman pala, 2 East, Changi Village. Oh, yan oh, Chendol Melaka. Oy, I mean, nandito pala oh. Sarap yun yung chendol. $2 lang oh, tradition. Traditional. Red bean. Kakang Mira. Durian. Mahal na yan yung tag $2 lang, okay na yan. Affordable. Shout out oh, nandyan pala $2 lang oh, traditional.
Ah, ang red bean.
Melaka Chendol.
Maramig. Sila lang maramig man.
Pang dessert.
Ang tao.
Busog pa ako.
Gani man.
Tinag-ukay-ukay ka na to? Tatatalibot. Oh, dito guys, marami rin kainan. So marami din ditong mga pagkain guys. So yan. Bago to dito open eh. Mga isang taon pa lang siguro. So bihira lang ako kasi pumupunta dito kapag wala lang akong kailangan. Ito guys, Indonesia food nasi lemak. So ayan, one of my favorite food also, masasarap. Ayam goreng. Ayan, $5. Ayam masak. Rendang beef. So ayan guys, oh, ang sasarap rin oh. $5 affordable, okay na yan. So pumasok siya sa Value Dollar, hindi na ako papasok. Wala naman akong bibilhin dyan. May bibilhin na ako mamaya doon sa baba sa Venus. So tingnan natin yung tinapay. Kasi nababaliw ako sa bango ng tinapay. Bango lang yung sa akin. Singhot-singhutin lang natin yung amoy ng mga pagkain dito kasi may baon akong pagkain. Yan. Coffee caramel. Muffin. Buy 5, get 1 free. Okay. Alam you guys. Siyempre, nagtitipid ako. May kolehiyo na kasi ako. Yung baon ko kaninang almusal ay carbonara. So, microwave. Niluto ko kagabi, microwave ko na lang kaninang umaga. At sa kaparisan ng kape. Tapos, may libre kaming lunch. So, yung baon ko for dinner, takway.
<laughs> Takway and fish fillet with rice. Oh, saan pa kayo dyan? Kakain ka pa ba dyan? Saan yung mas masarap? Siyempre, mas masarap yung takway from Pinas. Bahala na kamo kung di kamo kaintindi kung ano ang takway. Oh, dyan gali da ho. Mahal ra? Yan, mahal yan, guys, oh. Oh, ma-boodle fight sa kuno, guys, oh. Tana lang ma, tana lang sara. Ay, may boodle fight man gali di. Wara gid ko bala kamaan di, guys, oh. May boodle fight, guys, oh. Oh, chicken inasal, guys. So, tingnan natin. Per person, 15 person.
All is branded.
Magkano yan for 15 person? Hayaan mo na, wala naman kaming plano mag-boodle fight. Kasi bumabaon ako, nagbabaon ako kapag day off ko. Mahilig talaga to sa ukay-ukay itong babae ito. Cute daw, cute. Bilhin mo na. Magkano yan? Alam.
Mas lapit lang.